Please welcome Team Eigenmann. Ang team captain nila ay mula po sa pamilya ng mahuhusay na artista representing the third generation of this illustrious clan of performers, Geoff Eigenmann.
Yeah!
Brother, good to see you.
How are you? Been a while. Yeah.
Ay, eto na, Jeff, pakilala mo naman ang makakasama mo ngayon sa Team Eigenmann.
Yes, ang aking family, syempre ang unang-una, ang aking napakagandang asawa na laging sumusubok ng aking pasensya, <laughs> Maya!
Yeah. <laughs> Maya, welcome, welcome to Family Feud.
And ang kapatid niya and my brother-in-law na kamukhang kamukha ng kapatid ko na si Ryan. <laughs> This is JM.
Hi, JM, si Bayaw.
Yes.
JM, welcome.
And of course, ang pinakakabado sa aming lahat, <laughs> ang wife ni JM, si Donna.
Hi, Donna.
Yes.
Sabi nga nila, minsan yung pinakakabado, yung grabe yung mga sagot, ang gaganda.
Yes.
Wow, good luck, good luck.
<laughs>
Grabe. Three beautiful kids, sila Jeff at Maya. Ayan.
Oh!
Wow.
<laughs>
Wow. At alam niyo po, into sports din ang kanilang mga anak. At hindi lang basta-basta kung ano-ano sports. Ito'y jiu-jitsu. Paano ba nag-umpisa to, Jeff?
Well, sa akin, nakikita nila that I used to do martial arts. Nakikita nila yung mga past videos ko sa mga competitions. And then when they were capable na, when my daughter, our eldest daughter, si Arabella, turned 5, sinubukan niya, pinasubok namin, and then she enjoyed it. Tapos nagtuloy-tuloy. And then nagsumunod na rin si Angus, pati si Penelope, kasi nakikita nila yung ginagawa ng kapatid nila, and na-excite sila, and kaya ko rin gawin yan. So lahat sila, they all got into it. At very happy kami kasi consistent sila. Sila nagde-decide kung magti-training sila or hindi.
Hanep, grabe. Alam niyo po, siyempre sa sports, pag inumpisahan niyo na yan at an early age, eh, grabe yung disiplinang natuturo sa bata. Maya, paano yan pag nag-aaway sila? Medyo ano ba? <laughs> Pinapractice ba nila yung jiu-jitsu skills nila?
Oo. Pag nag-aaway sila, sabi namin, "Okay, spar na lang kayo."
Oh, wow.
Pero hindi naman
<laughs> Hindi
Hindi, oh, siyempre.
natutuloy. Hindi
natutuloy. Hindi
Hindi naman yan.
natutuloy. Parang napag-isip, hindi na.
natutuloy.
Bati na lang tayo ulit. Share na tayo. Parang gano'n na lang.
Yes, exactly.
Oo. <laughs>
At dito, ibang klaseng sparring naman ang mangyayari at away dahil sila makakalaban nyo. Kaya good luck, Team Eigenmann.
Thank
Thank you.
Ito na po sila.
you.
Naghahatid po sila ng pinaka-juicy, the juiciest entertainment news and fearless commentary, ang Pep Troika. Siyempre, ang team captain, ang author, educator.
Kaibigan mo. Kaibigan.
Dito ang kanyang estudyante, multimedia producer and talent manager, Noel Ferrer. Hi, Noel.
Finally!
Finally.
Finally, Ding Dong!
Finally, finally.
Finally, nandito kami para sa iyo, para sa salamat.
Sir Noel.
Salamat, salamat. I knew you since school.
Sir Noel.
Yun, maraming salamat sa lahat ng ginagawa mo para sa ating industriya.
Of course. Eh. Kayo rin, kayo rin, kayo rin, kayo rin, Noel.
Salamat, salamat. Yes, yes.
Noel, sino-sino makakasama natin sa Pep Troika?
Ay, makukulay yung kasama natin sa Pep Troika. Nandito ang napakasipag na anak, happy birthday sa mami niya, at napakasipag din dahil siya yung kuratsa, walang pahinga, si Gorgy Rula.
Yeah.
Kuya Gorgs! Ito, yan oh. Oh, yung mga chikahan sa Pep Troika.
Oo. Oh, ayun, no?
Ano yung ginagawa ko
Ayan oh.
Yeah, we just launched this.
dyan? My God.
Yeah nga, Gorgs eh.
I'm so old.
<laughs> I'm so
Hanep.
I'm so old there.
old.
Press na press.
Oh, yun nga.
Press na press, Kuya Gorgs. Next, no, Sir Noel.
Second, we have yon, yung pinakadisiplinado sa amin sa pagkain, sa oras, si Jerry Olea.
Wow. Kuya Jerry. Okay ba? Okay na ba? Okay na, okay na. Okay na yung kamay natin. Okay na yung kamay natin.
Ayan. At yung panghuli namin, kasi Troika Talk kasi yung ano, yung YouTube, 'di ba, na engagement namin. So nandito kasama namin kaibigan, pinakamakulay sa amin at ninuno ni Alice Guo.
Bakit?
Si Morly Alinio. Kitang-kita naman sa kanyang pag-ano. Si Morly
Morley.
Yes!
Alinio.
Yan.
I'm Mrs. B. Sugo.
Ay.
Pep Troika, good luck sa inyo.
Okay.
Ito
Hey!
hindi chismis ha, hindi chismis, totoo to. Ang premium 200,000 pesos ang mapupunta sa ating winning team. Kaya galingin ninyo. Jeff and Noel, let's play round one. Good luck. Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 5 answers are on the board. Ang taong may amnesia ay hindi naaalala ang ano? Noel.
Pangalan?
Hindi naaalala ang pangalan. Sino ka? <laughs> Sa mga pelikula. Si Noel po ay active member ng board ng Metro Manila Film Festival. I'm sure marami kang pelikula ang pinapanood.
At ikaw ang highest grossing ano <laughs> actor.
<laughs> Sana lahat maging gano'n. Sana all, sana all. Nandyan ba ang pangalan? Wag, pangalan. Who you? Pass or play, Noel?
Okay. Play.
All right, let's play round one. Pep Troika. Kuya Gorgy, taong may amnesia ay hindi naaalala ang ano?
Oh. Para ito nangyayari sa mga teleserye, di ba? Sa mga pelikula.
Yeah, sige, ayan. Oh.
Ang mga kanyang mga mahal sa buhay, relatives.
Oh, mga relatives, no?
Yes.
Sakit nun kung nangyayari yun. Nandiyan bang mahal sa buhay? Yep. Kuya Jerry, ano kaya to?
Heartbreak.
Wow.
Ay, hindi maalala pakiramdam.
O sinadya lang kaya ang kalimutan? Okay. Sabi ni Kuya Jerry, heartbreak. Okay. Kuya Morley, ang
Wala.
Yes!
taong may amnesia ay hindi naaalala ang ano?
Nakaraan!
<laughs> Ano klaseng nakaraan?
Nakaraan niya yung mga nangyari sa buhay niya, naging boyfriend niya, naging asawa niya, at kung bakit siya ngayon nandito sa mundo.
Oh, tamo? Andyan ba ang nakaraan? Sige, Noel. Okay, yung taong may amnesia ay hindi naaalala ang ano.
Yung mga nasabi na niya. Parang nasabi na niya sa inuulit pa.
Okay, yung nasabi na niya.
Okay.
Oh, di ba parang yung kakasabi lang niya.
Parang si Alice Gulang, ang dami hindi naalala.
Parang 5 minutes ago, di ba?
May amnesia kaya si Alice.
Yes.
Nandyan ba ang nasabi niya?
Oh, wala ko.
Ayan.
Kuya Guards, ang taong may amnesia ay hindi naaalala ang ano?
Hirap. Birthday niya or date?
Okay.
Birthday! Oo nga. Andiyan ba ang birthday? Buhay pa. Isa na lang. Kuya Jerry, ang taong may amnesia ay hindi naaalala ang ano?
Utang.
Ay! Kahit walang amnesia, nakakalimutan ng utang. Oo, eh, sa mga may utang dyan, tandaan nyo, baka pa oras na para magbayad kayo. To sweep the round, nandyan ba ang utang? Wow! Ha? Grabe. Grabe, nag-training na matindi. Nag-training mo ito mga to. Round 1 goes to Pep Troika. Congrats, may 95 points kayo.
Yay!
Pero, syempre, Team Eigenmann, maaga pa. Marami pa tayong rounds. Kaya pwede-pwede pa makabawi.